Balikan po natin ang ulat kung saan agad na inaksyonan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang hamon bunsod ng El Nino phenomenon. Dahilan para ilunsad ang Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families Program para tulungan ang mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng kalamidad. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Matapos ang mahabang panahon, muling naranasan ng Pilipinas ang bagsik ng El Nino phenomenon. Nanuyo ang mga pananim at sakahan. Malubhang naapektuhan ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda.
Malaki ang kawalan namin sapagkat wala kaming na-harvest. Yung iba may na-harvest man pero konting-konti lang talaga. Nagdulot ito ng kakulangan ng aming pangangailangan araw-araw sapagkat yun ang unang-una pinagkukunan namin ng source of income.
Ang hamong ito, hindi ipinagkibit-balikat ng pamahalaan. Para umagapay sa mga naapektuhan ng El Nino, agad na inilunsad ang Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families o PAFFF Program noong Mayo. At mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa pamamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda na malubhang apektado ng kalamidad. Mula Mindanao hanggang Visayas at Luzon, sinuyod ng pamahalaan para makapaghatid ng tulong.
Kita niyo naman po, halos buong puwersa ng pamahalaan ang humaharap sa inyo ngayon dito. Para sa akin kasi, hindi sapat na mabasa ko lang ang mga ulat ng mga suliranin ng inyong mga hinaharap.
Sa ilalim ng programa, iba't ibang tulong ang natanggap ng mga magsasaka at mangingisda, kabilang na ang financial assistance, mga farm machinery at equipment at iba pang tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng livelihood assistance, trainings at iba pa.
Lahat ng rehiyon ay aking dadalawin. Buong bansa ang tatamasa ng mga programa na ating ipinagkakaloob. Hindi ang lokal na pamahalaan ang dudulog sa Malacanang. Ang Malacanang ang pupunta sa mamamayan.
Hanggang nitong July 12, aabot na sa 1.8 billion pesos ang halaga ng tulong na naipamahagi sa ilalim ng PAFFF program, kung saan nasa mahigit 150,000 na mga magsasaka at mangingisda ang natulungan na hanggang nitong July 8. Malaking bahagi na ito ng nasa kabuang 183,455 individual na natukoy ng Task Force El Nino na malubhang naapektuhan ng El Nino.
Kaya nga po may anak po na nag-aaral, pangdagdag po sa allowance nila.
Kasi po ay dalawa po yung college ko sa ngayon.
Ito po ay magiging puhunan namin ulit sa mga bagong binhi ng kape at saka nung pong patrabaho po namin sa amin po mga kasamahan.
Nitong linggo lang, nagtungo rin ang Pangulo sa Palawan, Apayao, Romblon, Pangasinan at iba pang lugar para ipagpatuloy ang PAFFF Program na patunay na pag-agapay ng pamahalaan sa mga mamamayang nangangailangan.
Makakaasa po kayo na patuloy po namin kayong aalalayan. Sama-sama tayong maglakbay tungo sa isang mas masaganang bukas, ang bukas ng bagong Pilipinas.
Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.